Issue nito idol, A B S. <laughs> Hindi ko makamove on idol. Issue lang nito ay A B S, nag-warning. Ang nakita sa scanner ay brake light switch. Tapos kundi rin mga ilaw niya sa mga, mga bulb. Tapos ito nung idol oh. <laughs> Nagpapalit na valve cover gasket. Yun, pinalinis to. Yan, pinalinis, kita mo, malinis siya. Yan oh. Nung ibinalik, in-start, nag-warning yung langis. Ngayon, tuluyan natin baba <laughs> makina. Linisin natin, refresh engine. Yun ang issue nito sa A B S, napunta sa baba makina. Kasi ginalaw to, nalaglag yung mga dumi. Yun, nagbara strainer. Baba natin. Yan, oil pump niya mga idol oh. Yun. Oil pump, kita mo oil pump, yung camshaft niya oh. So ito naman yung pinaka uh, extension ng head. Yun, grabe yung putik. Oh.
Ito is yung strainer niya, boss, nandun pa.
Ito nilinis nila, nandun pa. Yung mga ano, grabe, itim oh. Ito nagbutang yung iba kasi nilinis kahapon.
Ng ina. Hanggang hindi na siya sumubok pang gumalaw ulit. Panay na lang ang tulo ng kanyang mga luha.
Grabe naman kayo, no? Aswang talaga? Hindi siya mukhang aswang, no? Parang ang papasya siyang diwata eh. Oo, tama si Gito doon. Hoy, kayong dalawa!